Ay, naranasan niyo bang ganito guys pag nag-frosting tayo, mali yung kulay na ginagamit natin. Ayan, back to zero na naman tayo. Hoy, hello, kumusta ka? <laughs> Okay guys, ito na naman. Dahil guys, mali ang ating kulay dito or hindi talaga angkop yung ating nagawang cakes. Ito, uulitin na naman natin. Pero yan guys, yan ang pinakatamang kulay. Yan ang pinakatamang bagay dyan sa ating mga toppers. At yan din ang expectation ng ating client. Okay? Ayan, sundan nyo guys kung paano ko dito nagkamali. At makikita nyo rin dyan na dito sa mga order sa atin, hindi pwedeng pwede na yan. Tama na siguro yan. Talagang mas maganda pag talagang angkop ang ating ginagawa. Okay? Ayan ang aking inuulit guys. Ayan. Ayan, may konting highlights tayo dyan mula ng ating mali. Yung hindi ko siya kinulayan or hindi ko in-upgrade. Ayan. Makikita nyo naman yan guys. Ayan ang aking unang ginawa. Oo, ayan. Kung makikita ninyo, tingnan nyo ating finished product kung alin ang pinakamaganda at ang ating inulit. Ayan, di ba? Ayan, yan na. Tinanggalan ko na guys. Ayan. Kasi hindi talaga kami satisfied at saka nakita namin na talagang hindi talaga bagay, lalo na yung mga topper. Kaya nag-ulit na naman ako. Tinanggal ko lahat guys. Pinalitan ko ng frosting at medyo kinulayan natin ng konti. Oo, para magiging bagay talaga doon sa picture na kanilang sinesend sa amin. Okay? Ayan, makikita natin guys. Hindi lahat ng pagkakamali sa gawa natin ay dinadown natin ang ating sarili. Mas mapaganda pa natin ang ating gawa dahil na-experience na natin eh. Gusto na nating i-upgrade. Eh, syempre, kung ikaw ba naman eh, gagawin mo pa yung dati, syempre, hanapin nyo na kung anong tama. Okay?
Yes!
Ayan, titingnan natin guys kung saan talaga dyan ang pinakabagay. Ang expect ng ating client na ganun talaga sinisend na sa ating picture. Oo. Ayan, titingnan natin mabuti guys ha. Ayan. Kasi dito naman sa first birthday na ito, eh, masasabi naman talaga natin na kailangang malapit. Hindi man talaga gayang-gaya doon sinisend nilang picture. Kailangan lang talaga magiging similar. Oo, kumbaga. Titingnan natin mabuti guys. Alam naman talaga natin ang pag-frosting ng cake, hindi rin talaga sabi nating madali. Although sa mga sanay na sanay na talaga, eh, talaga namang easy-easy. Pero ang katotohanan, kung nandyan ka sa harapan sa kanila pag sinong nagpo-frosting, may mga challenges din talaga. Hinding hindi natin maiiwasan yan. Oo. Tulad ng isang driver, hindi naman natin masasabi na talagang hindi magkakamali. Eh, kahit naman anong larangan, talagang merong pag-fail sa ating mga ginagawa. Okay? Ayan, titingnan natin mabuti guys kung alin talagang pinakamaganda dyan sa ating nauna at ang ating inulit. Oo, kasi nga, pangit na naisipan nating deliver o pick upin ang ating customer tapos may pag-aalangan ka sa ginawa natin. Eh, para talaga namang mag-iisip tayo guys. Oh, ayan na. Titingnan natin mabuti guys. Napakasimple lang naman yan ang ating cakes, all edible, pero yung ating mga topper, ayan lang ang ating mga edible. Pero yung mga balls natin dyan, pangalan, at ang ating mga nakalagay sa ibabaw, yung buho rainbow na yan, non-edibles po yan guys. Oo, non-edible. Okay? Sana guys inyo din itong makakuha din kayo ng idea dito sa gawa natin na halimbawa, alangan kayo talaga sa ginagawa ninyong cake, sa alangan kayo. Iniisip nyo na hindi angkop, kumbaga malayo dun sa picture na pinadala sa inyo ng inyong client. Hanggat may oras, talagang gagawin na natin at uulitin na natin para maging satisfied at hindi tayo mag-isip, okay? So guys, huwag kalimutang i-share ang ating video para inyo itong makakaroon din ng idea yung ibang gumagawa nito at hindi din sila panghinaan ng loob pag nagkamali. Huwag nating isipin na hindi ka magaling, magaling ka lang umulit, <laughs> kumbaga, hindi. Talagang ayusin natin, ayusin para pag-deliver or pag-pick up, wala na tayong iisipin pa. Magiging panatag na tayo guys, okay? Okay, maraming maraming salamat sa inyo guys. Sana kung kayo naman na magpapa-order ng mga cakes, magiging aware din kayo sa kulay kasi mahirap na na doon magreklamo ang client natin pag di-deliver. O, diba? Doon na tayo magka-problema, nandiyan na yung mga conversation na magkakaroon tayo ng sisihan talaga. Oo, magkaroon ng sisihan na ang layo naman sa ginawa mo doon sa pinadala naming picture, o diba? Eh, sa ganung paraan, parang ano na, magkakaroon ka na rin ng kaba. Oo. Kaya guys, ayan ang aming final product dyan sa aming gawa. Oh, first birthday ni Madi Arya. Oo, maraming maraming salamat sa nag-orders. At naka-plus din yan guys ang kanilang venue. Oh, napakaganda din talaga. Oh, napakaganda ng kanilang venue. Ayan na guys, ang ating final product ng ating order nila sa atin. Yan ang cake na 6 by 6.5. Oo. Yan ang pumapalo dyan. At ang ating candle natin guys, talagang nabibili din naman talaga yan sa mga online lang. Okay? Okay, maraming maraming salamat guys. Thank you so much sa lahat ng nag-support sa aming mga tutorial videos, sa aming cake tutorial, cookies, bread. Marami pa tayong i-upload. Abang-abang lang kayo. At sana tuloy-tuloy inyong suporta. Huwag niyo kalimutang i-like, i-follow ang aming Facebook page at ang aming YouTube channel at ang personal account ni Chef JC. Okay? Thank you guys. Thank you so much. Maraming maraming salamat. Ayan ang aming final na gawa. Sana inyo itong nagustuhan at magkakaroon kayo ng idea dito sa ating video na ito na pwede pala, pwedeng pwede kahit nagkamali tayo, pwede pa nating ulitin at pagandahin pa. Oo, pagandahin pa natin kasi binabayaran tayo, di ba?
Yes!
Eh, kailangan talaga magiging satisfied ang ating mga customer dyan sa ating gawa or sa kanilang order sa atin, guys. Oo. O yan. Yan naman. Maraming maraming salamat. Happy baking!